Ah, ito guys, may tatanong si Kuya Brian sa inyo. <laughs> Ipis! <laughs> Loko to. Ipis to. <laughs> Loko yun ah. Tatanong ko sa inyo. Kasi kakakain lang namin ni Mayore. Ganyan din ba kayo pagkakatapos nyo lang kumain? Ayun oh. Nakatambay sa labas. Nagpapahangin. No? Kaso may ipis eh. Nangloloko tong ipis na to eh. No, joke-joke kami eh. Ano, sa labas kami ni Mayora. Ayun oh. Oh, di ba Mayora? Dito kasi malamig. Mahangin. Ah, ganun, no? Tapos, ano, tahimik lang. Walang magulo. <laughs> Ipis na naman.
Gago nyo, mga tanga!
<laughs> Nanak mo na.
Hindi siya makalusot.
Ipis lang yan. Di kami natatakot dyan. Kaya natatakot pagka ipis.
Bakit ka tumatakbo?
<laughs> Siyempre. Kadiri. <laughs> Yeah, ayun. Tambay kami ni Mayora. Ayan yung ano namin. Kalye.
Ano yung tanong mo ulit?
Pasilyo namin. Diba? Ang tanong, yun lang. Kung tumatambay sila kapag ano, kapag kakatapos lang nila kumain. Diba? Paano kayo? Kumain na rin kayo, ha? Mag-dinner na rin kayo. Diba? 30, oras anak? 7:30. 7 p.m. kasi kumakain kami. O, sa mga gustong bumili ng vape dyan, message nyo lang si Kuya Brian. <laughs> May paninda tayong vape ngayon, di ba? Solid siya. Boss Titanium yung vape natin. Napakaganda. Solid. Napakamurang-mura na. Hindi na pwede sabihin yung presyo rito. Message nyo lang ako. Kasi baka may gumaya ng presyo natin eh. <laughs> Ayan o. Ayan, makatambay kami sa labas. Tara! Wow, parang Encantadia.
Aray ko!
<laughs> Ayan o. Wow, oh. Ganda ng garden. <laughs> Paano? Wala na magawa si Kuya Brian eh. Tambay lang. Pampababa lang kumain. Tapos maya-maya, ano na tayo, maglalaba. <laughs> Ubusin natin ang labahin. Para bukas naman, total rest day. Di ba? Ayun, may mga dumadaan. Oh, ayun, oh. Ayun, oh. Ayan yung dog pag kumakain kami, lagi nag-aabang sa amin. Oh, ayun, oh. Oh.
Hello.
<laughs> Makulit yung dog na yan. Tawag namin dyan si Balbon. Loko-loko to eh. Buntis na naman eh. Di marunong mag-family planning eh. Ang laki-laki na naman ng tiyan, no, ayun, oh. Tapos nakikihingi lang naman ng pagkain. <laughs> Nakikikain sa amin, no? Itong mga ason to eh. Walang kaisip-isip eh. <laughs> Oh, ganda pala ng lugar namin, oh. Ayan, oh. Oh. Paano? Si Kuya Brian, Ay, maglalaban na maya maya. Para bukas wala kami laba, ayan o, ayan o. Yung mga dumadaan, o, ayan o. Ano guys ha, bye-bye.